Human sa pagpanulis sa Ahensya Brillante sa Koronadal City, kung asa halos nalima sa mga tulisan ang mga alahas ug salapi sa maong pawn shop, takdang pulungon sa kapulisan sa GenSan ang mga tigdumala sa mga establishmento aron tudluan kung paunsa mas hugtan pa ang seguridad nga ipatuman sa ilang mga pasilidad batok pagpanulis.
Yes, in fact, sa ngayon, nagmi-meeting yung ating mga intelligence sa ating City Intelligence Unit at saka nakijoin din siya sa mga other intelligence na meeting dito para ma-address yung, para ma-harden na yung ating mga establishment na bangko, mga pawn shop, mga ganon, na para ma-harden yung kanilang security requirements, measures. At saka kami rin, hinaharden din namin yung ating security dito sa tungkol diyan, yung ating pagpapatrolya, police visibility, yung ating communication, yung ating CCTV link, ganon. Kanina, nag-usap nga kami ng isang station commander natin doon, marami siyang establishment, dapat matutukan.
Giangkon usab sa tigdumala sa usa ka pawn shop sa GenSan nga naalarma sila sa nahitabo sa pawn shop sa Koronadal City. Hinungdan nga mas gihugtan pa nila ang seguridad gawa sa CCTV, mikuha usab sila og trained nga security personnel.
Okay lang man ang sa branch namo kay naa man pud may SSMI, nakatutok man sila 24 hours. Tapos naa pod may panic button. Then isang kwan lang man siya man, ma-connect naman gihapon na siya sa SSMI. Kung tapos ang guard man pud namo is well trained man pud na siya.
Kahibaluan nga nakalabayng adlaw, gitulis sa unom ka lalaking armado nga nagpakaaron ingnong pulis ang pawn shop. Gilima sa mga tulisan ang salapi ug alahas sulod sa nahisgutang pawn shop human gipahapa ang mga empleyado ug gidisarmahan ang mga sikyu. 2014 o napulo ka tuig ang milabay, subling gitulis ang maong pawn shop. Sa karon, nagpahigayon na og profiling ang kapulisan sa mga sospek samtang giimbestigahan usab ang posibilidad nga kanhi mga pulis ang mga sospek. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richard Gubalani sa Brigada News GenSan. Brigada News.